Hey guys, mukhang tinodo na ni Infinix ang sobrang murang presyo at sobrang gandang specs dito sa may bagong Infinix Zero 30 5G nila. At mukhang ito ang dahilan kung bakit pinaisa na nila ng maagang Infinix Note 30 VIP. 15,000 yung SRP nito ng Infinix Zero 30 5G na meron 12GB RAM, 256GB na internal storage, malakas na gaming processor, tapos sobrang taas na front selfie camera pa na meron 50 megapixel. Masyado mataas yan. Mamaya lang papakita ko sa inyo kung gimmick lang ba yan or hindi. Ito pala ang box sa Infinix Zero 30 5G. Halos pares lang sila ng box ng Note 30 VIP, pero mas pinaliit lang siya. Color rome green itong Infinix Zero 30 natin. Dahil itong color green lang merong leather back design sa may likod niya. Inside sa loob ng box guys, meron siyang 68 watts sa charger nga, saka Type-C na cable. Tetesting natin guys yung kanyang charger kung aabutin ba siya ng isang oras na from 0% to 100% guys sa charging. Napansin ko lang sa may box niya na parang meron pa siyang slot na lalagyan ng earphone, ang kaso wala siyang nakalagay na earphone. Nagdalawang isip siguro si Infinix dahil masyado na nga siyang mura para sa may 15,000, para lagyan pa siguro daw nila ng earphone. Meron din siyang jelly case na kasama kaso masyado siyang manipis. Hindi ito advisable gamitin dahil nga masyado siyang manipis para sa akin dahil delikado yung smartphone natin pagka naibagsak natin. Malaki ang display ng Infinix Zero 30 na meron 6.78 inches AMOLED curved display. Ito talagang super na nakakapagtaka dahil para sa may ganitong presyo niya is napakaganda ng display niya. Para sa may 15,000 lang na SRP. Napaka-premium din ang design niya para sa akin, tapos napakanipis pa niya. Hindi ka maniniwala 15,000 lang yung SRP nito sa unang beses mo siyang makikita. Ito yung quick comparison sa may design ng Zero 30 at Realme 11 Pro Plus 5G na meron 25K na SRP. Pareho sila na merong curved display at masasabi ko na hindi sila nagkakalayo ng build quality dito. Gagawan ko to guys ng detailed na comparison, kaya make sure to subscribe itong dalawang smartphone na to. Kaya sa ngayon guys, focus muna tayo dito sa may Infinix Zero 30. Hindi pa tayo tapos sa may display guys. Ang isa pang malupit dito is naka 144 Hz na refresh rate siya, kaya future proof din talaga siya. Pero to be honest, hindi ko ramdam yung difference niya sa may 120 Hz na refresh rate. Saka sa mga default application lang naman siya gumagana, pero at least meron nga siya. Saka madalas sa mga Infinix na mga smartphone na meron Corning Gorilla Glass 5 na protection, maybe dahil nga naka-curved display to. Isa sa pinaka-selling point ng smartphone na to is itong 50 megapixel na front selfie camera niya. Na for me medyo gimmick pa to guys. Pero ang hindi gimmick dito, na hindi mo makukuha sa ibang smartphone na kahit mas mahal pa dito guys, is meron siyang 4K 60 FPS na video quality. Ito yung sample ng video niyo guys.
Ito yung sample ng kanyang front selfie camera sa may video, sa may 4K 60 FPS. Actually guys, parang di naman siya gimmick, itong 50 megapixel niya. Saka nakakapagtaka guys sa maraming smartphone na mga na-testing ko, kahit meron pa mas malakas na mga processor dito. Kahit pa mga naka Snapdragon, is wala silang mga 4K 60 FPS sa may video nila. Lalong lalo guys dito sa may front selfie camera nila. Kaya siguro guys kung naghahanap ka ng magandang video quality sa isang smartphone, Try nyo i-consider itong si Infinix Zero 30. Hindi kayo magsisisi sa kanya. Ito naman guys yung sample ng kanyang back camera sa may video, sa may 4K 60 FPS na video guys. Actually para sa may ganitong presyo, sobrang sulit na to. Kaso ang main issue ko lang sa kanya, isa itong microphone niya. Mas okay na kung gagamitin siya pang video or may pang vlog din. Mas okay na maglagay tayo ng external na microphone sa kanya. Din hindi maganda yung kanyang built-in dito. I think okay lang naman yon considering nga sa may presyo niya at yung video lang naman na pinaka na-advertise ni Infinix dito, hindi yung kanyang audio. Ayun guys yung sample natin dito.
Sa may picture quality naman niya guys, medyo napuputlan ako sa kanya. Mukhang kailangan po ito ng mga software improvement sa may camera niya. Hindi siya katulad ng Note 30 VIP na mas maganda yung camera niya out of the box agad. Medyo nakukulangan ako sa may front selfie camera niya, pero sa may back camera goods naman siya. Wala naman akong reklamo dito. Tapos meron pa siyang bonus na ultra wide na madalang na nga rin natin makita sa mga maraming smartphone ngayon. Marami pa siyang features dito guys sa mga camera, explore nyo na lang. Ito naman yung Antutu score ng Infinix Zero 30, itong Dimensity 8020 5G na processor niya. Halos same to ng Infinix Note 30 VIP, pero mas mababa lang ng konti yung kanyang clock speed ng kanyang CPU. Dahil meron nga lang siyang 4X, 2.6 GHz, itong si Zero 30. Tulad ng ginawa ko sa may Infinix Note 30 VIP, tatlo magkakasunod ng multiplayer ang gagawin ko dito. At tatry din natin yan dito sa may Zero 30. Kung maglalag ba siya ng sobra, after ng tatlong match sa may multiplayer lang. Dahil sa tatlong multiplayer na ginawa ko sa may Note 30 VIP dati, is naglalag siya doon. Yan yung unang match guys sa may Zero 30. Napaka-perfect niya, wala siyang lag dito kahit isa.
We're at the HQ. Stand by. Changing mag, cover me. Targets in sight. Enemy contact. Enemy shock RC. HQ.
Ito naman yung pangalawang match guys. Parang very high graphics siya sa may refresh rate niya, saka sa may graphics. At talagang super smooth pa rin siya. Wala siyang sabit guys. Wala siyang lag kahit isa. Ito naman yung pangatlong match. Hindi pa rin siya talaga naglalag kahit isang beses. Tama yung hula ko guys, na mas magiging malamig ang gaming ng Zero 30 kumpara sa may Note 30 VIP. Dahil sa mas mababang clock speed nito sa may processor niya na merong 4X, 2.6 GHz kumpara sa may Note 30 VIP na merong 1X, 3.0 GHz at 3X na may 2.6 GHz. Konting overclock lang sa may processor guys yung difference sila, pero ang laki ng difference sa may performance sa may gaming. Diretso ko na dito sa may Mobile Legends. Expected na natin ito na meron siyang parehong ultra graphics at ultra na refresh rate dito guys. Siyempre wala rin tong problema dito at napaka-smooth pa rin niya. Hindi ko lang alam kung totoo ba itong FPS meter ni Infinix. Dahil naka 120 Hz FPS daw siya.
dito sa may Mobile Legends ngayon. Comment nga kayo guys kung totoo ba itong FPS meter ni Infinix dahil ngayon ko lang nakita to. Alam nyo, nakakapagtaka dito guys. Inasahan ko meron siyang bypass mode. Ang problema, wala siyang bypass mode. After pala sa may Mobile Legends, direkta ko agad siya sa may Call of Duty Mobile. Isa pang game sa may multiplayer. Tinagtataka talaga ako kung bakit di yata siya naglalag, katulad ni Note 30 VIP. Medyo mainit na nga siya ngayon dahil na halos 30 minutes ko na nga siyang ginagamit, pero di naman siya sobrang init. At ayun na nga guys, talagang di ako nakaramdam ng lag sa kanya. Wala talaga siyang problema rito para sa akin. At alam niyo ang sagot kung bakit di siya naglalag. Dahil itong Dimensity 8020 5G na processor niya is renamed version lang siya ng Dimensity 1100 5G na nasa Poco X3 GT guys. Literal na pinalitan lang yung pangalan niya. Kaya super stable talaga niya dahil nga hindi siya overclock version like ng Dimensity 8050. Gagawan ko pa to ng extreme gaming test para ma-sure natin kung wala ba talaga itong heating issue like ng Tecno Camon 20 Pro 5G. Kaya make sure na nakasubscribe ka. Well guys, Infinix Zero 30 5G ang pinakamalakas na Infinix ngayon. Mas malakas pa sa may Infinix Zero Ultra na meron 22K na SRP. Hindi ko alam kung paano tatapatan to ng ibang smartphone brand dahil wala nang ibang smartphone na meron ganitong klase ng specs at ganitong klase ng display sa ganitong presyo guys. Even si Xiaomi at Poco, walang smartphone na meron ganitong klase ng specs sa ganitong presyo ngayon. Kaya good job talaga kay Infinix dahil napaka-budget friendly ng mga smartphone nila. Feeling ko talaga guys naka-sponsored yung video natin dahil sobrang magaganda yung sinasabi ko sa smartphone na to. Hindi to sponsored video guys. Lahat ng sinasabi ko dito is personal opinion ko lang. At in-order ko sa Shopee ang smartphone na to at nabili ko lang siya ng kulang 14,000. Yun guys yung mabilis na video natin. Palike na lang po kung nakatulong. Thanks for watching.